Si Mayor Climaco ay isang butihing mayor na sumibol at namayagpag sa Zamboanga City noong panahon simula dekada 60 hanggang sa panahon ni Pangulong Marcos Sr. Siya ay nagpakita ng angking dedikasyon sa paglilingkod sa bayan at naging instrumento ng kapayapaan sa pamamagitan ng hindi pagsasama ng mga alalay kung may mga lakad at pagdadala ng mga baril na pamproteksyon upang maging huwaran sa lahat. Pinagkaisa niya ang mga Kristiyano at Muslim, ang mga sundalo at mga rebelde, at ang lahat ng sektor sa kanyang nasasakupan. Subalit ganun pa man, bago niya nakamit ang kapayapaang ito, ay sangkatutak na masasamang loob at mga tiwaling opisyal ng gobyerno at militar ang kanyang nasagasaan at sa dulo ay nagwakas ang kanyang kasaysayan sa pamamagitan ng asasinasyon. Pero ang makulay na kwento ng Zamboanga City ay nagsisimula pa lang. Pwede po nating balikan yung mga nauna sa description box sa ibaba at ito na po ang ikatlo at huling bahagi. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng pakikibaka at pakikipagbakbakan ni Rizal Alih at mga kapatid kontra sa mga Marines. Ang pagkubkob sa kampo ng Cawa-Cawa. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Lunes na ng umaga noon, pagkatapos na mahabang paliwanagan ng hepe ng Zamboanga City sa pamilya ni Rizal Alih at sa tropa ng mga Marines, ay hindi na nga natuloy ang nakaambang pagpasok ng dalawang tangke ng mga Marines sa compound bilang bahagi ng pag-counter-attack nila. At bilang kapalit ay isinuko nga ni Rizal Alih at mga kapatid ang laban nang sa ganun ay wala nang madamay pa sa napakaraming mga tao na nasa loob ng compound na sumusuporta at naniniwala sa kanila. Isinuko nila ang kanilang mga armas sa kanilang hepe na namamagitan sa gitna ng magkabilang panig. Sinamahan din ni Hepe ang magkakapatid na Ali sa kampo ng Cawa-Cawa upang doon idetine habang dinidinig ang kanilang mga kaso ukol sa pagpatay kay Mayor Cesar Climaco. Napakahaba ng naging konboy nila patungo sa kampo dahil bukod sa mga Marines ay binuntutan din sila ng mga pribadong sasakyan at ng napakaraming mga tao nang sa ganun sakaling may planong hindi maganda ang mga Marines sa magkakapatid na Ali ay hindi nila maisasakatuparan iyon kung maraming nagbabantay. Sa simula ay naging maayos naman ang pagtrato nila kina Rizal Alih sapagkat nandun pa rin nagbabantay ang hepe nila habang dinidinig ang kaso. Subalit habang tumatagal at patuloy sa paglilitis ay unti-unti na rin nagbago ang trato nila sa magkakapatid na Ali.
Hindi na sila nagiging makatao sa mga ito. Minsan pa nga muling inimbitahan ng mga Marines ang pamilya ng yumaong Mayor Climaco upang muling igiit sa kanila na ang magkakapatid na Ali ang pumaslang sa mayor. At sa pagkakataong iyon ay may video na silang naipakita sa pamilya Climaco kung saan makikitang umaamin nga si Rizal Alih sa pagpatay sa mayor. Subalit muli ay hindi sila pinaniwalaan ng pamilya Climaco sapagkat napansin nilang malat na malat na ang boses ng magkakapatid na Ali at hirap na hirap na silang magsalita na pinipilit lang maibuka ang mga bibig. Halatang halata din ang malaking pagbabago ng kanilang mga katawan simula nang dalhin sila sa kampo Cawa-Cawa. Nangangayayat sila at mahinang mahina na. Napakalinaw na palatandaan noon na sobrang pinahirapan ng mga militar ang magkakapatid na Ali kahit pa walang magsalita. Pinahirapan sila hanggang sa mapaamin sa harapan ng kamera nang sa ganun ay magkaroon ng matibay na ebidensya ang mga militar na ipapakita sa pamilya ni Mayor Climaco. Umabot na sa 5 taon na wala pang nangyayari sa investigasyon at ganoon na rin katagal na nakakulong ang magkakapatid na Ali at ilan pang mga kasama nila. Dahil magpasa hanggang sandaling iyon ay wala naman talaga silang makuhang magandang ebidensya na magdidiin sa mga Ali, maliban sa video ng pag-amin na wala namang naniniwala kundi sila-sila lang din sa hanay nila. Ika-3 ng Enero ng taong 1989 na magdesisyon ang komander ng militar sa kampo ng Cawa-Cawa na si General Eduardo Batalla na ilipat na lang sa Maynila ang grupo ni Rizal Alih upang doon ipagpatuloy ang pag-uusig sa kanilang kaso. Subalit ayaw pumayag ng magkakapatid na Ali na sila'y dalhin sa ibang lugar. Dahil dito sila ay ipinatawag ni General Batalla sa kanyang opisina upang siya mismo ang kumausap sa mga ito. Muling iginiit ng general ang kanilang nais na ilipat ang magkakapatid na Ali sa Maynila. Ngunit lalong tumutol si Rizal Alih dahil inabot na nga sila ng ilang taon sa investigasyon na wala namang nangyayari. Gayong nasa Zamboanga pa nga sila, ay ano pa kaya ang magagawa nila kung sila ay dadalhin sa Maynila na napakalayo sa kanilang lugar. Dahil dito ay nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa pagitan ng magkabilang panig at nagsisigawan na sila hanggang sa dumating ang puntong napansin ni Rizal Alih na binubunutan na sila ng baril ng mga gwardya. Kaya't dahil dito ay kaagad niyang sinunggaban si General Batalla, sabay bunot sa service firearm nito at itinutok sa ulo bilang babala sa magtatangka sa kanilang mga buhay. Sa pamamagitan ng pagdikta ni Rizal Alih ay ipinababa ni General Batalla ang baril ng mga sundalo na nandoon at silang lahat nga ay nadisarmahan ng grupo ni Rizal Alih. Ang pangyayaring ito ay nauwi nga sa standoff sa kampo Cawa-Cawa. Naipit ang magkakapatid na Ali, ngunit nabihag naman nila sina General Batalla kasama si Colonel Romeo Abendan at dose-dosena pang mga sundalo na kasama nila doon. Sa pagkakataong iyon ay lalo pang lumakas ang loob ng mga Ali matapos ng kanilang naranasang paghihirap sa kamay ng mga Marines.
Nagsimulang magkaroon ng negosasyon ang mga sundalong nasa labas ng gusali at hiniling na palayain ang mga bihag kasama na ang general. Subalit sa pagkakataong ito ay hindi na papayag si Rizal Alih na hindi sila ang masusunod. Umabot nga sa ikatlong araw ang negosasyon habang patuloy na nagmamatigas ang grupo ni na Ali. At sa pagkakataong ito ay iniutos na mismo ng AFP Chief of Staff na si General Renato de Villa na bombahin na lang ang kampo Cawa-Cawa. Gumamit nga sila ng dalawang attack helicopter sabay pinaulanan ng mga raket ang kampo, pero palaban si Rizal Alih. Muling nagkaroon ng matinding bakbakan hanggang sa masunog ng tuluyan ang gusaling kinakaroonan ng general at ng mga bihag. Isang buong maghapong walang humpay ang labanang iyon. Pagkalipas nito ay unti-unti nang nahawi ang makapal at maitim na usok kung saan tumambad sa mga sundalo ang sunog na katawan nina General Batalia at Colonel Abendan at iba pang mga bihag na umabot sa 18 sundalo. Natagpuan din kasama nila ang apat pa sa mga kapatid ni Rizal Alih at ilang pang mga kasamahan at sila nga ang naging casualties ng katatapos lang na labanan. Samantala si Rizal Alih ay nakapuslit sa lugar na ito gamit ang bangka patungong Basilan at buhat doon ay naglakbay siya patungong Sabah sa Malaysia. Pansamantala siyang nagtago at nagpalamig sa lugar na yun na umabot sa 5 taon. Hanggang noong ika-18 ng Agosto taong 1994 nang maaresto si Rizal Alih ng Malaysian Authority matapos makitaan ng napakaraming armas. Nahatulan siya ng 12 taong pagkakabilanggo pagkatapos ay ipinadala sa Pilipinas noong taong 2006 upang dito naman harapin ang iba pa niyang mga kaso sa bansang Pilipinas. Nanatili siya sa kustodiya ng Kampo Crame sa Maynila. Ika-14 ng Agosto taong 2015, nang makaramdam si Rizal Alih ng paninikip ng dibdib hanggang sa humantong na nga ito sa atake sa puso dahil na rin sa kanyang edad. Bago siya malagutan ng hininga ay muli pa niyang inulit na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ni Mayor Climaco, ngunit handa na niyang panagutan ang lahat ng naging kasalanan niya sa batas. At sa ganitong paraan nga natapos ang kasaysayan ni Rizal Alih. Samantalang pagkalipas ng halos 3 dekada, ang katotohanan sa likod ng asasinasyon kay Mayor Climaco ay isinalaysay ng panibagong testigo na dati ring naging opisyal ng militar at ayon sa kanya ay isang Maria Clara o si Kaling Lobregat naman daw na mortal na karibal ng mga Climaco sa politika sa Zamboanga City ang silang responsable sa asasinasyon. Kilala ding napaka-impluwensya at napakayaman na nagmamay-ari ng malalawak na plantasyon ng niyugan ang pamilyang ito. At minsan na ring nadawit sa Cocoped scam kung saan nawala ang milyong-milyong pondo nito sa kanilang pamumuno. Ayon pa sa ulat ng testigong ito ay binayaran ni Kaling Lobregat si Southcom Chief Major General Delfin Castro ng nasa 20,000 hybrid na niyog at hekta-hektaryang mga lupain para lang trabahuhin si Mayor Cesar Climaco.
Ngunit ang lumalabas na mayroong pinakamalaking motibo sa asasinasyon ay ang tauhan mismo ni Major General Delfin Castro dahil maging siya ay napaikot din ito. Siya ay si Colonel Rolando de Guzman na hepe din ng Intelligence Service ng militar. Si de Guzman ay mayroong napakagandang reputasyon sa loob ng pamunuan dahil siya ay nabansagan ding agila sa loob ng hukbo dahil sa galing niyang mangalap ng mga impormasyon at sa galing gumawa ng estratehiyang pandigma. Napakagaling na sundalo ni Colonel de Guzman, subalit kinain na rin ng sistemang umiiral sa bansa kahit noon pa man. Napakalalim ng galit niya kay Mayor Climaco at sa grupo ni Rizal Alih dahil sa patuloy na paghadlang ng mga ito sa kanilang mga ilegal na gawain, lalo na ang protection racket sa mga pantalan sa Zamboanga City, kung saan milyon-milyon sa mga kinikita nila ang napatigil nga matapos isiniwalat ni Mayor Climaco ang kanilang mga kabuktutan sa kanyang pagbabalik sa pwesto bilang mayor. At ganun din naman madalas na mapaengkwentro ang mga bata-bata nila sa pantalan sa grupo naman ni Rizal Alih. Kaya't habang nandyan ang dalawang iyan ay babagsak ang negosyo nila dito. Dito na nga lumabas ang kanyang pagiging militar pagdating sa estratehiya na talaga namang kahanga-hanga, bagamat ito ay nagamit sa di tamang paraan. Dahil sa simula pa lang pala ay kontrolado na ni Colonel de Guzman o ni Aguila ang lahat ng pangyayari. Mula sa pag-ambush sa panganay na kapatid ni Rizal Alih na si Captain Abdurasal Ali na hepe din ng constabulary na talaga naman tinambangan nila malapit sa bahay ni Mayor Climaco para ang pagbintangan ng pamilya Ali ay ang mayor. Hanggang sa asasinasyon nga sa Mayor Climaco na kumuha pa si Colonel de Guzman ng Muslim din na tirador para magbukha talagang paghihiganti ng mga Ali ang maging motibo sa pagpatay kay Mayor Climaco. Pagkatapos nun ay pinatakbo pa nila papasok sa compound ng mga Ali ang tumira kay Mayor Climaco at nang sa ganon kapag may nakakita dito ay talagang iisipin nagmula nga sila sa pamilya ng mga Ali na siyang naging salarin. Tapos ay papalabasin nga nila sa investigasyon na paghihiganti nga ni Rizal Alih ang motibo sa asasinasyon kay Mayor Climaco. Maging ang naging bakbakan ng mga Marines at pamilya ni Rizal Alih na natalakay natin sa ikalawang bahagi ng kwento ay pakana din palang lahat ng magaling na opisyal na ito. Alam na niyang magkakaroon ng mapping operations ang mga Marines sa compound ng mga Ali upang halughugin lang ito, ngunit pinauna na niya ang kanyang mga tauhan sa lugar bago pa man makarating ang tunay na mga Marines na magsasagawa ng totoong operasyon at pinaulanan na nila ng bala ang compound ni Rizal Alih sabay takas, na nagbunga nga ng matinding paghahanda ni Rizal Alih para depensahan ng kanilang hanay, lalo pat napakaraming sibilyan noon na nasa loob na kasama nila na sadyang pumunta doon para sila ay suportahan, at sa pag-aakalang sila ay sasalakayin nga ng tuluyan, sila ay naghanda sa mga kalabang Marines.
Pumuesto sila sa matataas na bahagi ng mga kabahayan doon at gamit ang matataas na kalibre ng baril ay naghintay sa pagdating ng mga militar. At nang masilayan na nga nila ang mga Marines na ito na walang kamalay-malay, ay pinaulan na naman kaagad ng putok ng grupo ni Rizal Alih sa pag-aakalang sila ang militar na naunang rumatrat sa kanilang compound ilang sandali lang ang nakakalipas. Ang pagbakbak na iyon ni Rizal Alih ay nagresulta nga ng agarang pagkamatay at pagkasugat ng karamihan sa mga Marines at sumiklab na nga ang madugong bakbakan. O sa madaling salita, silang lahat ay nai-set up ng maayos ni Colonel de Guzman para sila-sila na rin ang mag-ubusan. Samantala, noong taong 1990 nang magkaroon ng isang buy-bust operation sa Magallanes sa Makati, ang mga ahente ng NBI sa pamumuno ng kanilang direktor General Alfredo Lim at Captain Reynaldo Jaylo. Sa operasyong iyon ay napaslang nga ang grupo ng mga militar na mga sospek din na naaktuhang nagbebenta sa mga banyagang Amerikano ng milyong-milyong halaga na hybrid ng pinagbabawal na gamot, at ang mga sospek na ito nga ay sina Colonel de Guzman at ang kanyang mga tauhan. Ang operasyon na yun kung saan napatay ang grupo ni Colonel de Guzman ay ikinagalit ng mga opisyal ng militar sapagkat may sangkot sa kanilang hanay. Ipinaaresto nila ang lahat ng mga pulis at NBI na responsable sa nasabing operasyon, dahilan para magkaroon ng matinding lamat noon ang dalawang ahensyang ito ng gobyerno na nagbunga pa din ng malawakang pagre-resign ng mga pulisya kasama na si Captain Reynaldo Jaylo at ng grupo niya bilang pagpapakita ng kanilang pagkadismaya sa pangyayari. Samantalang sa kabilang dako ay inilibing naman nila si Colonel de Guzman at ang kanyang mga tauhan sa libingan ng mga bayani bilang pagbibigay pugay sa kanilang mga ginawang serbisyo para sa bayan bilang mga sundalo. Habang si Rizal Alih naman ay inilibing kaagad kinabukasan pagkatapos niyang mamatay, alinsunod sa tradisyon ng mga Muslim. At kasama niyang nabaon sa limot ang kanyang kasaysayan. Kapag ang isang tao ay gumawa ng akusasyon, siguraduhin niyang siya mismo ay hindi nagkakasala. Dahil lahat tayo ay may karapatang ipagtanggol ang sarili laban sa maling impormasyong nagiging sandata upang sirain ka ng iyong mga kaaway. Ikaw kaibigan, kaya mo bang umastang maamon tupa sa iyong pagkainosente? O isang mabangis na leyon dahil wala ka ng pagpipilian pa kundi ang lumaban? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!